Dito lang, dalawang bakal.
Update sa aming bahay kubo. Ayan. Lapit na matapos.
Dalawang pulong bakal pa naman duman. Hindi, kita duman, sayang pa.
Dingding na lang. Sawali ang ilalagay namin dito.
May mga bakal pa duman na itong pigpura at para diretso
Nasa gitna kami ng palayan ni Papa. Ito yung palayan. Na-harvest na nila yung mga palay.
sa lababo.
Tapos may fish pond dito, yun oh.
Ang lababo na yun lang
Kikita nyo yung tubig na yun, fish pond yun. Maraming isda dyan, guys. Tilapia at dalag. Tapos dun sa kabilang side may fish pond din. Ganda dito, sobrang hangin. Hindi na kailangan ng electric fan. Ano yung itlog ng kuhol, guys, oh. Oh, diba? Mga itlog ng kuhol. Kulay pink. Yan yung kubo ni Papa, nilalagyan ng mga binhi. Yung maliit na yun. Yan yung mga niyog. Kita niyo yung mga niyog, guys. Yan yun, mga niyog. Kinukupra na daw nila. May mga nagkukupra, mga tauhan nila. Mga taong nagkukupra. Tapos yan yung bundok. Yan yung pinaka-view namin dito. Ang ganda, parang Haijang Peak lang. <laughs> Hindi ko mamimiss ang Haijang Peak kasi nandito may bundok ko. Doon kasi sa amin sa Hong Kong may Haijang Peak doon sa Clearwater Bay. Yan, meron din dito. Ayan oh. Hindi ko alam kung anong pangalan ng bundok na yan. May asong buntis.
Kaya mangyari mo kayo, bako mo ano.
Yan oh.
Ito na yung magiging
Ito na yung kubo namin, guys. Malaki siya. Malaki actually.
Magaw, hindi ka kayo.
Ang bubong ay anahaw.
Tapos magpadiglad ka na lang.
Hmm. Ang ganda ng anahaw. Kinuha nila ma nila Papa sa farm.
Full, dali lang ito ang pag-ato.
Sobrang dami nilang anahaw dito.
Ikaw mo pwede na.
Mga four thousand daw na anahaw ang dahon na ginamit dito, sabi ng asawa ko. Yan yung aming hauler na ginagamit pag ah, naghahakot ng mga gamit. Binili namin yan dati. Mga two years ago na yata.
Ito may mga sobra pang semento. Paggagawa namin kulungan ng manok. Doon magpapagawa si Ruel ng kulungan ng mga alaga niya. Sobrang ganda dito guys. May tubig ngayon. Ang daming isda dito sa palayan nung nakaraang araw, lalo pag tag-ulan. Doon may ano din oh. Doon meron din fish pond. Mga ibon ang gaganda. Yun na yung kubo namin guys. Hindi pa siya yari pero nakaka-excite. Dito kami mag-i-stay lagi. Meron ditong kalamansi. Yan oh. Marami siyang bunga sa dulo. Mahilig pa naman ako sa kalamansi. Favorite spot ko dito. Dito kami maggagawa ng balon guys. Yung balon ng tubig. Ayan ang aming kubo nasa gitna ng palayan.
Kaya mangyari mo kayo na siguro ba sa
Pagka ano, yun may mga palay pang naiwan o sayang. Na-harvest na nila pero may naiwan pa.
Figura ba? Mga malagi dyan sa
Yan yung update sa kubo namin. Malapit na siyang matapos ang gumagawa yung pinsan ni Ruel. Anahaw ang bubong niyan guys. Pero lalagyan pa namin yan ng lambat. Tapos babakuran.
Hindi kasi pwede kasi dito maglaan.
Kailangan bakuran ito guys kasi ang daming manok ni Ruel. Kailangan mailipat dito yung mga manok. At bibili kami ng mga itik.
Kaya mo naman hindi gagawin
Kasi matubig dito. So pwede dito yung mga itik.
Kung gagawa ko ito bawat, ano naman ito? Kailangan ito.
Ay, sobrang ganda. May septic tank na dito kasi dati bahay to ng kapatid ni Ruel.
Itong two by six talaga. Pwede bang bawat talaga ito?
Ditong place na to, bahay ng kapatid niyang bunso.
Mas gagawan ta ka naman ng may sizes. Size ka pa lang para duman.
Ang sarap ng hangin dito guys.
Pwede kasi kaya maglagay ng lamesa.
Excited na kaming matapos ang aming kubo. Kita niyo yung kalabaw dun, oh. May kalabaw dun. Tapos, mga ibon na kulay puti. Minsan madaming kambing dito guys. Wala sila ngayon. Yung daming ibon na kulay puti oh. Yung mga kambing ano, dito sila <laughs> lagi nagtatambay sa kubo. Ah, sarap ng hangin.
Tingnan nyo yung fish pond guys. Pwede mag-ihaw-ihaw doon ng isda pag may nahuli. Or magkakamping kami doon. May tent kami sa bahay. Magkakamp kami dyan ni Ruel pag ano, may mga bisita. Pwede kami dito magpabisita tas mag-camp. Yan, sa mga O F W kong kaibigan, kung gusto nyo pong pumunta dito sa amin sa farm, pwede po kayo dito. Meron ditong napaka taas na bundok. Diyan guys, malapit dyan sa baba ng bundok na yan ay lupa din nila Ruel. May tanim na uh, niyog at pinya. Yan, ang ilalim ng niyugan na yan ay puro pinya yan. Pinyahan. May aso kaming buntis. So, hindi siya amin aso pero pumupunta siya dito para kumain lagi. Kaya ang cute-cute niya, para siyang Dalmatian.
Lahog kay yung ano,
Buntis siya, nahirapan siyang matulog. Kasi gumagalaw-galaw na yung baby niya. Hi Payat, bigyan mo kami ng baby mo ha. Bigyan mo kami ng baby. Pag nagka-baby ka na. Ang daming isda dito guys. Noong nakaraan yan. Sa, dyan sa palaisdaan. Tapos dito sa tubig. Sa gilid ng ano, palayan may mga isda. Yan nga, update ng kubo namin guys. Ano na lang siya yung blackout kasi kaya hindi sila nakapag-planer ngayon. Lahat ng mga kahoy na ginamit dito ay galing sa bukid nila Papa. Pinachinso ni Ruel. Yung anahaw galing sa bukid nila Papa.
Buhos pa ito.
Tas, ito yung mga kahoy guys.
Kukulamber. Itong bilog na ito, ito yung maganda ang plano.
Yan. Yan yung duyan ko guys. So lahat yan, yan, lahat yan. Kawayan, um, mga kahoy, mga kahoy na yan.
Naisip ko na tuloy.
At saka yung anahaw ay galing po sa tanim nila Papa na kahoy sa bundok.
Tambayan. Garahe ninyo to eh. Tambayan. Apat lang narinig yan. Yan pala.
Yan. So, thank you Lord. Malapit nang matapos ang kubo namin sa farm.